Bago tayo magsimula, kung ayaw nyo matuloy ang World War Three, please like and subscribe.
Hello, Sarge. Paano mo nilalabanan ang takot?
Nagtatago lang ako sa tent namin, tapos naglululo lang ako mag-isa. Tanggal talaga ang kaba.
Hello, Sarge. Ano ang pinakakinakatakutan mo?
Hindi sa kalaban, sir. Sanay na kami dyan. Yung misis ko pag hindi nagre-reply, yun ang delikado.
Hello, Chief. Ano motivation mo sa laban?
Yung pangako ng misis ko. Only bembang daw ako pag tumaas ranggo ko.
Andito tayo ngayon guys sa Middle East. Magbibigay tayo ng air support. Ready! Fire! Dito naman guys, andito na ang mga drone natin para sa surveillance purposes. Uy! May bagong chismis sa kabilang kampo! Dito naman guys, andito na ang mga drone natin para sa surveillance purposes. Yan ang ating Marete C C T V.
Aba, matinding bakbakan ang nagaganap sa paligid oh, pero mas matindi si ate, tuloy lang sa pagtitinda.
Ngayon guys, dumating na daw ang order nating missile launcher pang suporta sa Middle East. Silipin nga natin. Aray ko.